Ang Pakikipagsapalaran ni Elmo sa Lupa ng mga Higante. Isang maaraw na araw, naglalaro si Elmo sa labas nang matuklasan niya ang isang mahiwagang pinto na nakatago sa mga palumpong. Na curious gaya ng dati, binuksan niya ito at natagpuan ang sarili sa isang kakaibang bagong mundo, mundo ng mga higante. Napakalaki ng lahat: ang mga puno, ang mga bulaklak, at maging ang mga kulisap ay mas malaki kaysa sa kanya. Nagpasya si Elmo na mag-explore. Habang naglalakad siya ay nakarinig siya ng malakas na kalabog. Tumingala siya at nakita ang isang palakaibigang higante na nagngangalang Max na nakangiti sa kanya. "Hello, maliit na bata," sabi ni Max. "Ano ang nagdadala sa iyo sa lupain ng mga higante?" Masayang kumaway si Elmo. "Kamusta, Max? May nakita akong mahiwagang pinto at ngayon nandito ako bigla. Pwede mo ba akong ipasyal sa paligid?" Ngumisi si Max at binuhat si Elmo, pinatong sa kanyang higanteng balikat. Magkasama silang namasyal, bumisita sa isang ilog na may mga isda na kasing laki ng mga sasakyan at umakyat sa bundok na gawa sa kendi. Sa pagtatapos ng araw, tinulungan ni Max si Elmo na mahanap ang daan pabalik sa magic door. Bago umalis, kumaway si Elmo. "Salamat, Max! Bibisita ako ulit," kumaway pabalik si Max, umaalingawngaw ang boses niya. Kahit kailan, munting kaibigan, pumasok si Elmo sa pintuan at umuwi, puno ng excitement mula sa kanyang pakikipagsapalaran sa lupain ng mga higante.
TVKiDo.